Pagkain ang iisipin, basta Pampanga ang napag-usapan. Bilang Culinary Capital of the Philippines, sadya namang napakaraming masarap na kainan. Sa video na to, titimusan natin ang mga bestsellers ng tatlong pinagmamalaking kainan ng mga Kapampangan. Fried chicken, sisig, kilayin, lagat paro, barbecue, at iba pa. It's going to be a legendary food crawl. It's a beautiful day for a food trip. Let's go! Para sa first stop sa ating legendary food crawl din sa Angeles, Pampanga, ang Angeles Fried Chicken, also known as AFC. Very welcoming. <laughs> Welcome to AFC, where chicken tastes heavenly. Ari yung pwesto nila, yan. Very classic, very legendary ang dating with the red and white checkered na tablecloth. Tapos medyo dimmed yung ambience. Can't wait to try. Ari yung menu nila. Wow. Parang ano pala siya, no? Parang American cuisine. Ganun yun. Kaya pala parang yung datingan niya, parang ganun. Parang American diner yung dating. Yan, yung menu nila. May mga Father's Day special promo. Yan, mga merienda. Oh, ay kahit busog na, ay parang nagutom uli din eh. At syempre, bukod doon sa mga American dishes, meron syempre mga Pinoy dishes, hindi magpapatalo. At doon ako napapaibig ngayon. Yun ang ating titimusan ngayon. Ayan, dumating na ito yung pancit canton. And then yung rolls na kasama ng chicken, lumpiang Shanghai and AFC fried rice. What? You know, sisig. Ang bango din itong sisig, oh. Look at that. Sizzling. So, parang pork mascara din and ang dami din na sibuyas. Sarap na rin. Ah, look at that fried chicken. Kung ano yung inimagine ko na fried chicken, ari na yun, garning-garni. Ayan, narinig na tayo sa Angeles Fried Chicken para itry yung kanilang mga bestseller. Siyempre kasama dyan, ito yung Angeles Fried Chicken. Yan, ang bango. Parang ang lasa. Tapos papartneran natin yan ng dinner rolls. And then meron din siyang kasamang gravy. And then meron tayong pancit canton.
Meron tayong AFC fried rice. Meron tayong Shanghai. And yung version nila ng sisig. Ang bala ko dapat iuhuli ko ring AFC fried chicken. Dapat i-save the best for last. Pero <laughs> hindi na ako mapaghintay. Kailangan ko na masubukan to. Yan. Look at that Thai part agad. Kita nyo, malasang malasa, no? Juicy juicy. First bite. Thank you, Lord. Alam mo na ang daming herbs and spices na ginamit. Yung lasa niya reminds me of original recipe ng KFC. Panalo-panalo. Tapos very juicy. Yan, no? Ang juicy nung laman. And then yung balat. Sobrang lasa din. Pero yung lasa niya abot na abot hanggang dinis sa laman. Kahit hindi nalagyan ng gravy, eh, pero try natin with the gravy. Yan natin ang gravy. Sarap with the gravy. After taking a couple of bites, masasabi ko na dapat ang Pampanga, hindi lang sisig ang pinagmamalaki, ay rin AFC fried chicken, kailangan <laughs> sama na rin sa listahan ng mga must try pag narinig ka sa Pampanga. Tapos partneran natin na ano, kaya kasi ang mga nauna nila talaga daw nila mga customers ay mga Amerikano. Kaya dinner roll ang kapartner nitong AFC fried chicken, AFC. Creamy bread. Sila din gumawa nito kasi isang business daw nila, big shop. Sarap nga naman, pero as a Pinoy, <laughs> yung ganyan kasarap na fried chicken, kakanina natin yan. Walang kaano-ano, nakaisang chicken na ako. <laughs> Ang flavorful ng rice. Pero actually, kahit plain rice na lang isama mo dito sa AFC chicken, panalo na. Try natin itong version nila na sisig. Ito, ipapartner natin sa rice. May asim. Lasang-lasa mo yung onion. Meaty yung sisig. And then may konting mga crunchy parts. Yung AFC fried rice, perfect na kapartner niyan. Ito Shanghai, bagay na bagay yan dito. Naamoy ko pa lang tong Shanghai, tapos nalasahan ko yung AFC fried rice. Alam ko na, sobrang solid itong kapartner. Must try combo. Tapos marami daw din nagbe-birthday talaga. And I'm assuming, umu-order sila nitong pancit canton. For long life, tikman natin. Pancit canton. That's good pancit canton. May lasa siya na hindi ko ma-place eh. Hindi siya yung usual na lasa na titikman natin sa pancit canton. Masarap to. Masarap yan. <laughs> Kapartner nitong bread. Sobrang solid ng start natin sa ating legendary food crawl din sa Pampanga. Again, Angeles Fried Chicken, must try.
Next stop sa ating legendary food crawl, Cely's Carinderia. And yes, since 1970 pa sila. Kupo, <laughs> pag sa daming ulam. Yun laang. Ano kaya ang ating titimusan din eh? Dami eh. Ari daw lagat paro, hipo na may kamyas. Ko, nangangasim ako eh. Ari naman ay kilayin. Lutong kapampangan din. Sa syempre yung crab omelette nila. Orderin natin yan. Ari naman daw ay pulutok. Bopis na lutong kapampangan. Ayan. Isa ng bawang. Tapos sibuyas. Tapos nilagyan ng tomato paste. Ano yun? Ketchup, tomato sauce.
Tomato sauce.
Tomato sauce. And yung crab meat. Wow, bango. Siyempre, papalasahan yan. Salt. And yan, pampalasa. Pampalasa na yun ay kalamansi. Siyempre, ano yan eh, masarap yan sa seafood. Tapos, igigisa lang yan and then, yung omelette na yan. So, binati na yung itlog sa omelette. Tapos, ipapalaman na yung crab meat. Yan na ang finished product. <laughs> Wow! Ano yung dining area nila sa harap mismo nung pilian ng pagkain. Meron silang air-conditioned area doon pero mas maganda kasi natural light din eh. Kaya din tayo. Starting to get busy oh. Nagdaratingan na mga mangangain. Napaibig din tayo sa sinigang na bangus dahil rin daw ay sa bayabas. Ayan, ari na ang ating pagsasaluhan. <laughs> Di niya ako pinaka-excited. Ayan, nari na tayo sa Cely's Carinderia para matimusan ang kanilang mga lutong kapampangan starting with their crab omelette. Yan, nakita natin kung paano lutuin yan. Kaya tayo lalong natakam. Look at that. Ito daw talaga yung pinaka-specialty nila. Big bite agad, yan. First bite. Thank you, Lord. You can really taste the crab. Tapos ang ganda ng mixture niya ng ano, mga pampalasa niya. Yung tomato sauce, tomato paste, calamansi. Sobrang panalo nito. Kailangan kainin mo to with rice. With rice, <laughs> sobrang solid. Try naman natin to. Ito are hipon, tapos are mga kalamyas, kamyas. Kailangan baka mapaasim.
Surprisingly, hindi siya ganun sobrang asim. Sarap. Kakaiba yung lasa. Itong kamyas pa lang masarap na eh. Sarap isabaw sa kanin. Tapos arina. So tingnan natin kung makukuha natin kung ano nito. Anong familiar na lasa sa atin. Kung kailangan din yan with rice. Parang pork kilawin na ang ganda ng pagkakaasim. Ang ganda ng pagkakalasa. So far, after ng crab omelette, ito ang aking must try recommendation din eh. Tapos try naman natin yung lutong kapampangan na bopis nila. Parang ground beef lang yan. No? Yung lasa niya, medyo may konting asim din. And then, oniony. <laughs> Panalo rin to. Ari yung pag natikman mo, uulamin o pupulutanin. Dahil hindi na naman nabarek, <laughs> uulamin na laang. Tapos are, pahabol ko na lang to eh. Sinigang na bangus sa bayabas. Hindi pa ako nakakatikim ng ano, sinigang sa bayabas. Higop muna tayo ng sabaw. Okay. Hindi siya ganun kaasim. Yung bayabas na fruit, medyo nalalasahan mo ng konti. More on parang ano siya, parang tinola na may dagdag na lasa, may kakaibang lasa. So kung naghahanap kayo ng maasim na sinigang, this is not it. Pero kung naghahanap kayo ng malasa na fish soup dish, sarap nito. It's no wonder kung bakit ang dami kumakain din sa Cely's Carinderia. Ang daming choices, ang daming options, and based sa mga natimusan ko, panalo lahat. Top 3 dishes ko, yung crab omelette, hilayin, kung tama ba, ito, saka yung luto nila ng bopis. Pero kahit ito lang crab omelette eh. Dapat, hati na lang kami ni Aisha din eh. <laughs> Ay, nung nakita ko nung niluluto, sabi ko, magtig-isa na tayo. Solid stop sa ating legendary food crawl. On to the next one. For the last stop sa ating legendary food crawl, nandito tayo sa Jun-jun's Restaurant. Ito yung kanilang bagong branch din eh sa Kalayaan.
At kilalang kilala yan sa Pampanga since 1968 pa. Yan ang story nila. Pwede nyong i-post na lang yan kung gusto nyo mapanood. Narinig tayo para sa kanilang pork barbecue. Balita ko masarap daw iyan. Tapos, eto, nabasa ko rin sa mga Facebook groups. Panalo din daw yung sizzling pork sisig din eh. Tapos magugulay kami, pinakbet, and then Junjun's fried rice. Ang isa pa daw bestseller din eh ay bibingka, kaya titimusan din natin yan. Ko ay nakadali ng ulan, <laughs> lalo ng ginanahan. Dumating na yung order namin. So ito yung sizzling sisig nila. Ari yung Junjun's fried rice, pork barbecue, pinakbet, at nagdagdag na rin ng Mickey Bihon. Yan, haluin na natin tong sisig. This looks good as well. Nice. Ayan na, finally matitimusan na natin ang legendary na Junjun's <laughs> Restaurant. Yan, sakto-sakto nakisama pa yung panahon, umaambon pa, lalo na na masarap ang food trip. Ano kayang unahin natin din eh? Unahin na natin tong barbecue. Yan. Ito yung, kala nyo kebab eh. Tapos tuluan, yung sarsa, and yung juices. Try na natin to. First bite. Thank you, Lord. This is good barbecue. Sweet siya, but not too sweet. May konting pagka-salty. Tapos sobrang tender ng barbecue niya. Tapos sausaw natin dito sa barbecue sauce niya. Actually, hindi na niya kailangan ng barbecue sauce, pero it elevates the flavor. Try na natin itong sisig niya. Ayan. Ito, nabasa ko lang sa mga Facebook groups na sobrang panalo daw nitong sisig ng Junjun's. Very underrated. Try na natin. May mga crunchy bits. Tapos may konting asim and then very oniony. Panalo nga yung sisig na to. Junjun fried rice. Tapos kita nyo siya. So, yan, mga taba-taba, mga balat, and then mga cartilage. I see some pieces of meat. Pero ito, panalo. Gulay muna tayo. Parang sa food crawl natin, bihira tayo magulay. Ari pinakbet. Gulay daw, tapos naghahanap ng karne. <laughs> Ayos ka. Nakakuha tayo ng sitaw, kalabasa, ampalaya.
Yung bagoong na ginamit niya, medyo sweet. Sarap. Alam mo, ito, sarap na kapartner nito, yung barbecue. Yung pagsubo kong yon, napahanap ako ng barbecue. Try din natin itong Mickey Bihon. Ang Mickey Bihon naman, hindi na iba sa akin yan. <laughs> Ako'y tagali pa. Lagi tayong willing to try different pansit. Ganda ng pagkakaluto. Ito yung gusto kong pagkakaluto eh. Yung shiny. Kita nyo na ano. Tapos, a little bit of pepper. Merong lutong kapampangan to. Meron akong natitikman na flavor na wala sa pansit ng Lipa. Sarap to. Again, <laughs> parang lahat ng nakakain ko, parang ang sarap sa ano, parang ang sarap sa barbecue. Aring pansit, sarap din with the barbecue. Pero itong sisig, <laughs> are babalik-balikan nyo rin na rin. Panalo din to. Ari na, humabol na yung bestseller nila na bibingka. Try din natin yung bibingka nila. Laki ng bibingka oh. Look at this massive bibingka. Parang ngayon lang ako makakatikim ng garni kalaking bibingka. Kahit ang laki niya, ang ganda pa rin ng pagkakaluto. Yung loob, parang texture, parang cassava cake yung texture. Tapos, yung may sweetness siya. Pero yung sweetness niya, hindi sweetness ng ano eh, ng asukal lang. Parang, alam niyo yung ano, yung loaf bread, yung paborito ko merienda ng bata to. Alam niyo yung loaf bread na lalagyan mo ng mantikilya, tapos asukal, parang ganun yung sweetness. Itong bibingka na to, panalo. Knowing na culinary capital of the Philippines ang Pampanga, ay hindi na naman tayo nagulat kung bakit marami at bakit masasarap ang mga legendary restaurants nila dito. For sure, may nakalimutan ako. For sure, may recommendation pa kayo. Let me know in the comment section. Babalikan natin yan. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on the subscribe button and notification bell to watch my other vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit.